kung dagat imong gipangita at tulang diri sa samang kay pud pud ka mangisda diri sa ang mga dagat sa kanindot dili jud ka magsawa tungod sa hampak sa balud ug sa kanindot sa tubig dili jud ka ganahan muhawa. hawa Ben, how are you there? Very nice. Very good. <laughs> wow, it's very clear. Water. Mix, mix natin, okay? Wow. Welcome, to Store. Ah, Thank you very much. Hello mga dudong mga inday. Sa karon nga video, ang samal lagawon ta. Ang aloro Beach langoyon ta. Tara, dinhilang sa Dudes Tour ta. Tara, sabay ta. Malagaw ta. Human sa pipila ka oras nga biyahe sa Aloro Beach na abot na gyud kami diri. Excited kami nga ma-meet for the first time ang German o ang cute nga anak nila nini. Nga among pag umangkon nga matod pa sa German, gwapa, sexy o buotan. Matod pa ni Sven, perfect wife. Oh, very cute. Bart? <laughs> yeah. Hindi <laughs> <With that? laughs> ba rin mong nagat? Bart, that one, Bart. Ay, oh. na si Lokagat? Hindi na. Nice one. It's good. Ah, uh, what's that? that? That is umang.

Ya es handelt vielleicht um Essen. Essen mal gucken. Essen mal gucken. Ja, ich bin ja. Dann auch dann haben wir Ah, so dari kita tanau na to oh, ang aluro wow. kay Jack sa ani van kung unsa kanindot ang dagat una siya mo decide nga maligo ug makita sa duha ka nagbloom nga mga mata ni si nga siya na impress gayud sa dagat tungod sa kaputi sa mga balas ug sa sinaw nga tubig ug nagblublu tungod sa katinaw maong niyo kaniya nga musalom mulangoy mudive ug magpalutaw-lutaw sa kadagatan bisag ang ilang anak nga si Sian perti ka mingdagan dili mapugngan ming salom bisag dili kabalo mulangoy maong ang inahan nakuratan ug dali lang picturean sa anato kining duha ka senior citizen nga bag-o lang gikasal Ben kamo halin. <laughs> naka, alin ka, ka mo? Naka orange sa gika mo? Alin ka mo? Sa brisohan? So the, the pickle, the pickle. Sige, go. Itawaan kami sa Carol. Ay, padali lang <laughs> ha. Sean, you know how to swim? You know how to swim? To swim? Sure? Nine. No. Ah, <laughs> oh, nai. Ay, like sa man na ni ni gabantay ni. Kasi Berting ang... kurata sa inahan kay si Sian naglangoy-langoy, malumos jud kung pasagdan. Before ta maligo magpapicture magpa tang daan kauban kining mga katigulangan. Ay, mga. Okay. Ah, you want to yeah. swim? With... If, we, if we, walk around uh, 30 minutes and coming back, then it's maybe darker and so we can just That's good, that's good. Oh, oh, sige, kami Ini YouTube. Welcome to Dudes Torta. Torta. <laughs> Torta. Torta lubung-lubung nak amun nak um, nah, di cadangan ba ni this is a apa ki hello chan wow so safe so safe yeah. You can go anywhere. Ini kamu pilih go <laughs> Pagkanindot sa dagat pagkasinaw nag blue blue moong ang mga katauhan lingaw kaayo nga nangaligo mawala jud ang kakapoy sa biyahe nga medyo hago sa view pa lang sa kanindot dili jud kaangay mutago maong apil ang german na inganyo gyud nga maligo malipayon jud uban sa pamilya nga nag-overnight diri sa Aloro Beach pertigud niya ang lingawa apil si Sian ang ilang anak ang smile perting ninduta tubig dagat pay imo perting sinawa sinaw pa sa agtang ni Dudes Torta Ug karon nagsirin og nag-announce na nga hantud alas sa isra di ay ang pagligo karong hapuna. Bawal na maligo kung ngit, -ngit na. Chan, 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 what's that Sean? Sean. what is that? Sean, Sean. <laughs> <Lala>. <laughs> ug ang German nga gamay nalingaw sa kawayan. Sukad nga iya kining nagunitan dili na niya kinibuhian. Nalingaw sa kawayan. Gani. <laughs> Hindi lang roman lang ko. Nalingaw sa kawayan magsakay. <laughs> <Yeah>. <laughs> Negira. <laughs> oh. Hmm. Ala ala sa doon hawas na sila. Ha? Ah, dali na. Six na six. <laughs> six na six. Ginilasan na naksinikila ko oh. ni. Nice experience. September. sa dihang dili pa gusto muuli mo muhawa si Shan. Gusto pa maligo murag dili mapugngan tungod sa kalimpyo ug kasinaw sa tubig siya giganahan. Maong gialsa na lang sa iyang amahan ang gwapo ug buotan nga German. Si Sven ang iyang ngalan. Oh. <laughs> He wants to swim more. <laughs> hey, hindi maano. Favorito na tubig. Mm -hmm. oh, Sing, na, ano, sim sim. Yeah. Ano? Oh he <laughs> But, not... yeah, <laughs> yeah. Mas maligo kung enjoy alat din. ang ano dito kanang brok sa pa? Ang dagat Ay. Si, Ay, okay. dito. Bili dagat. Ah, bili sa. Eh sa pa yun siya. Sa dito. Alayo ng dagat. Layo layo, layo ng si dagat. Bili ah. pareya sa Denmark na doon. Asa tayo mo tapit sa Germany. Ano ang Denmark? rapid lang? Sa inyo? Six ingyo. hours. Nga, ano? Uh -huh. Oo, let's go! go. <laughs> I'm so sorry for you. You could not swim. Ah, it's okay, it's okay. a chance to go inside the water. <laughs> Tomorrow morning, nice. I will. Right. Yeah. Sean, <laughs> how's your experience? Yeah, Iba, How was you? Good? it was good. Enjoy, enjoy? Yeah. Good? Very good. You want more? You want more? <laughs> He's not finished. He. Tomorrow morning, tomorrow morning. Yeah. Huh? Uh, morning, okay? Yeah. Let's, let's swim together. <laughs> mm. uh, you don't want to stop. Uh? I don't want to stop. <laughs> want to stop. Okay, kalau yes. <laughs> Kita he not He's just He's just jumping inside the water without <laughs> thinking. You no. Know, yeah. Oh, wow. you get a heart attack. <laughs> especially, no, especially the damaskli, ma'am. Damaskli, damaskli. A few moments later, uy, uy. oke uy. Okay, uy tapi awak ni seberapa sah Amen. Amen. Happy birthday. Kasi ano ka ng birthday ha? 29. Ate, amo doon yapon eh. Kaya nag-adlaw doon. Delayed. Believe po sa German kaya bisag ingani ang sitwasyon na ningkamot po siya panguha sa iyahang kaunon. Walay arte-arte, maningkamot lang po siya kung unsa iyahang lamunon. Paningkamot og kaon sa van kaya wala baya diri imong inahan basit ikaw unya mapasmuhan. Ganahan kaayo ko anin niya kaming ningkamot lang yun siyang iyahang dako kay siya respeto sa ato ang pamilya. Mela uya Good morning, good morning. Sa kita ta karon mag dili sa tent na tulog. Let's go, let's prepare na. Prepare na ta. Diri ako sa gawas tulog. saba pag yun ang mga hubog. Pero okay lang, kaya matulog lang nga murag kabog. O um, karon ready na, ready na maligo na usab kita. Ang importante <laughs> nga maglangoy kita nga ang white pula. Mang lipstick ka, ma. Marigos ka pa mang lipstick. Wala wet Basta may correct man. Good morning, good morning, Aloro Beach. So, balik kita diri, Mau kini okay, ang ah, dagat sa kabuntagon sa Aloro Ug maulang gihapon, ang balas puti, ug ang dagat nag blue blue. Mas kusog-kusog karon ang balod, moong gikalingawan sa mga tao. Sayu pa kaayo, pero dagang tao arang kabibo. Hmm, tao... Tuya tama nang oh, ya, tawa arasi ana. Matung ba taon ang tiguwang sa balud ga kusog oh. kaayo. Mano kamu mabaktas-baktas? Mabaktas-baktas kamu? Dali. I-enjoy e ninyo ang pagbago lang ninyo magawa sa apresuhan. I-enjoy e bago lang sa napitol. Kasweet po sa doha ka senior citizen nga bagulang lang kini sila kasal Batchmate ano, si sila yung sa yung yung 1979 yung... sa high school. Hantud na binyo sila nagyudo o byuda. After 43 years, nagkita na usab sila. Dali lang ha, kay magjogging sa ta, hmm. magpa-pictures pa si Dudes Torta. Oh.

<laughs> magbaba po siya. Magbaba po siya sa likod. <laughs> Excellent. <shoot. laughs> <laughs>

Natulog daw siya Matulong sa <laughs> <Yeah. laughs> <laughs> tubig. <Thank you. laughs> Shen, look at that, oh. Shen, no? oh, look at that, oh. Oh, say to my vlog. Say hi to my vlog. Oh, hindi na Gato ang German. What's this in German, Shen? Stone? In German, that is? Bushu? Bushu? Why, oh, very good. That is Bushu. What's the color of that? El what? El Bai. Ah. What? What's <laughs> that? <laughs> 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 Basi maubahan ka dyan nga. <laughs> Og dili kompleto ang atong pagpangaligo diri sa Aloro Beach kung dili kita mo testing og kayak og ang German karon excited nga mo Patubang kaya. Pato ba ni? Pato ba ka tuya ni? Ay, den ka amoda. <laughs> Atras ning Heidi, atras. Wow, wala directs ng ilahang. Ala! <laughs> ala, ala, <laughs> Good, good! Picture na, picture! O, tebe, dapat na.

you <laughs> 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 <dope> <inaudible> mm. wow. You enjoy it? You enjoy Are you yeah. enjoying? Wow. Very good. Wow, <sighs> you like this? You like I like paddle. I like paddle. You want to paddle? Yeah. <laughs> oh, nice. Uh, Very nice. Um, wow. right here. Oh, no. Mm, how uh, are you there? Very nice. Very good. It's okay. <laughs> Yeah. Uh, Good. Nice experience. Very nice experience yeah. here. The nice blue beach. Oh, oh yeah. The water. Guy. <laughs> <sky. laughs> uh -huh. Good. I hmm? oh, Very nice. What? The Philippines are still untouched, the very small ones. Oh yeah. We yeah. found <laughs> every, every island, like except, island, it's like oh my Oh yes. <laughs> you Cannot visit them all. Yeah. In your lifetime. <laughs> you search, you search that the number yeah. of islands here in the Philippines. Yeah. yeah. There are some. Next time you try, um, El Nido, Palawan. Yeah. Yeah. yeah, Palawan. We, we planned that, but uh -uh. I, told, I told him to, to go here in Davao because I want to so um. visit my family. Wow, I really miss them. Mm. Then, yeah, six years already. Six, six years already? Yeah, six years already. <laughs> Just give me the direction Is where you want to go. Yeah, no say pardon. hello, sir. Huh? <laughs> Hello, Sean. Hello. Wow. Oh, so small. Very fast now. Yeah. yeah. Wow. Sean, come here. Sean. Wow, it's very clear water. Are you sleeping, Shan? you sleeping, okay? Wow. Are you watching the clear water? Yeah, we're done So, we're put a mag, Sakai with Sven. This event. Why are you crying, Shan? Thank <laughs> you, Daddy.

Sana <laughs> ulit siya, no? Gwapo-gwapo na sa gabi siya, no? Maapat sa kay Papa, no? Kalingaw Kalingaw Ah, dali, dali. Oh, daddy daw. Papa. Don't cry for me, Argentina. Oh. <laughs> A few moments later. Yay, yeah, makaingon kita. Natapos na. Kuma Pumanagayod ang banding. Happy nga pag-overnight sa pamilya. Bye-bye.

Yay, hey! Thank you, Lord. Hamtud video din hilang. Sa dude store ta. Thank you for watching. Bye. God bye. bless everyone. Bye bye. <laughs>